DepEd, ipinag-utos na hindi dapat pilitin magtrabaho ang mga guro ng mahigit anim na oras. Ipinag-utos ng Department of Education o DepEd na hindi dapat pilitin magtrabaho ang mga guro ng mahigit sa anim na oras. Base sa DepEd Memorandum Number zero five three na pinirmahan ni Education Secretary Sonny Angara, hindi dapat lalagpas ng anim na oras ang pagtuturo ng guro. Kung hindi naman umano maiiwasan, ay dapat dalawang oras lamang ang pinakamatagal na overtime kada araw at ito ay dapat na may karagdagang bayad. Kung natapos na ang pagtuturo bago matapos ang anim na oras, maaaring bigyan ng ibang gawain ang mga guro. Sinabi rin ni DepEd Secretary Angara na kung ganito ang sistema, tiyak na magiging patas, transparent at mababayaran ng tama ang mga educator natin sa bansa. Una nang binigyan diin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na dapat maging prioridad ang kapakanan ng mga guro sa buong bansa. Ang nasabing memorandum ay nakabatay din sa Republic Act Number four six seven zero ayon sa DepEd.